Oo. <laughs> Ito na po. Oh. Yan oh. At saka po yung ating ano, yun, yung marigold. Ayun po, marami pa po tayo ngayong i-harvest na bulaklak po. Yan oh. Ito oh. Sayang to, hindi to nakabukas yan pa oh. Ngayon po, uunahin po natin ayun nasa kabila ng gate. Oh. Hindi ko humalaan kung anong pangalan ng bulaklak na yun. Basta po kulay puti siya ay. Hindi ko humalaan. Pist, ano ka? Peace lily. Puntahan po natin. Ito po yung bulaklak na kukuhain natin. Hindi ko alam kung anong bulaklak ito. Oh. Ang ganda niya. Mm. Awan ko, may lily ata nga ang pangalan niyan. Oh. Peace lily nga po ba yan? Hindi ko ho kabisado. Tatatlong piraso naman pala yan. Natin pong i-harvest. Yung pa isa o apat. Yung pa, meron pa isa. No? Kulay green, madami rin pala. Bahala na po kung makakailan tayo dyan. Mm. Ito lang yung ating unahin. May ano ba siya? May dahon ba siya? May dahon nga pala oh. Sagad na natin oh. Mm. Aba, ang ganda. Mm. Yan oh. May dating ang bulaklak na rin oh. Pwede na kayang kulay green na yun. Mm. Ito pa oh. Baka po pwede na rin yung ganito. Bulaklak din yan ah oh. Yung sa loob oh. Tayo po naman nandito lang sa ating bakuran. Oo. Bulaklak din ho ah. Oh. Ang dami po natin bulaklak dito sa gilid oh. Ah, laki. Ay pwede rin siguro ano pag pag natabihan ng ibang bulaklak po ay oh. Titingnan natin ang ga-arrange flower arrangement. Hmm, ang lalaki pala ng bulaklak nito. Mm.
Mm. Dami. Mm. Pagkatitigas pati ng katawan. Pa. Lalaki. Oh. Ano po, mga hinarbis nating bulaklak. Oh. Ariho, nakatanim sa ating gilid eh. Awan ko kung anong pangalan itong bulaklak na ito. Mga dambuhalang bulaklak natin. Oh. Nabulaklak din pala rin. Oh. Sa mukha oh. Nakachinecheck po eh kung nagbubulaklak. Nabulaklak na oh, dami. Mm. Yan po oh. Kita po ba medyo madilim po ang lubay oh. Oh. Yan oh. Bulaklak din ano oh. Ang dami palang bulaklak na. Mm. Mm. Oh. Yan po oh. Pag nasamahan ng ilang bulaklak na ano ay harvest po tayo ng iba't ibang bulaklak sa ating gilid. Mm. Ito po yung sumukal na ay. Yan, ito pa po, bulaklak oh. Yan, kita po ba ninyo oh. Basta po ating pipisan-pisanin ito at ito po naman lahat ay bulaklak oh. Yan oh. Narito yung ating ano oh. Ito po yung harap ng ating kubo nung nakaraan oh. Nabalot na lang ng puro hardin. Mm, nandito pala are. Pamandiregalo sa akin ng dalawa ni Utol. Mm. Kukuhain na natin to. Aba, ang bigat. Dali, sumama ka na. Mm. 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 Yan, ang ating naano, pamumulaklak. Natabunan na pala nitong mataas na halaman po. Mm, dami ho natin na harvest. Oh. Tsaka itong isang ito. Oh. Ari po ang ating na-harvest. Oh, kita po ba? Yan. Dadalhin ko na ho rin sa kabila. Po, dyan na po natin ilalagay yan. Yan po regalo sa akin ni Utol. Mm. Ano natin mga napanguhang bulaklak. Oh.
Kukuhain pa po natin yung marigold. Ito na po yung marigold. Yan pong marigold natin yan, may agimat. Ano ba yung sinasabi ni kabest friend agimat? Yan po ay pagkatumba niya. Oh, yan, papaliwanag ko po sa inyo. Yan hong marigold na yan ay bumagsak mataas. Pagka tumumba siya, lumapat sa lupa, nagkakaugat. Ngayon ho, pagkabagsak niya sa lupa, nagkakaugat, nilagyan ko siya ng plastic na itim na may lupa. Kaya ikat lang natin, try natin kung mag-a-approve. Ano po yan? Ito po yun, oh. Yan, ito po ay mga nasa, yan, oh, nabuhay, approve to, oh. Ilang puno lang naman yung nagkaigi, oh. Yan, oh. Ganda. Marami po akong ginawa niyan, eh. Ewan ko doon sa iba kong nagkaigi. Tabi chuchu, ate, ikakat na ito, oh. Ito po yung mother plant niyan, oh. Kita po ba ninyo? Yan, oh. Yun yung mother plant. Mm. Kaya po, ang nangyari dyan, oh. Pakita ko po sa inyo na isang buo. Oh. Ito ho yung mother plant. Yan, oh, kung makikita niyo ho, dito yan, oh. Bumuhal. Bumuhal. Di nilagyan ko ho, oh. Tapos ang plano ko dito. Yan, oh. Ngayon lang ulit natin naalala kasi, oh. Mag-uundas na. Mm. Yan, ito po, oh. Isa. Nasa pots na siya. Nasa plastic na. Ito pa, oh. Mm. Ikakat lang po natin yan, oh. Yun, oh. Ang ganda, oh. Mama, magkano ka ito? Mm. Buhay po ito, buhay. Mm. Yan na po uli yung mother plant, oh. Yung bumagsak. Oh. Tapos i-ano lang natin siya. May sariling ugat na po ito. Oh. Yan, oh, dalawa. Itong isa, hindi nagkaano ho yung, hindi nagtuloy. Itong isa, nalanta na ho yung bulaklak niya. Nasaan pa kaya yung iba? Ito po ay, oh. Ito nung nakaraan ay ang gaganda ay, oh. Meron pa po tayo dito yan, oh. Hindi po naman nagtuloy yung bulaklak. Parang ito lang yung approve, ah, dalawa. Maganda po yung plano ko nito. Oh. Ang pinakaplano ko po talaga nito, yung parang buhay ko siyang pang ano natin. Yung sabi ko sa inyo na sana benta natin, oh. Pero dadalawa naman. Bahala na po kung try din natin. Ano po? Yan, oh. Ang ganda. Meron pa po tayo dun sa kabilang side. Yan po yung ating mga bulaklak. Buhay po naman.
Oh. Ah, ang ganda. Yung iba po ay hindi nagtuloy yun, oh. Oh, di ba? Pakita ko rin po sa inyo yung ibang nandoon. Ano kaya nagtuloy kaya yan? Sayang tong isa, bago pa lang bubuskad yung ano, hindi siya umabot ng November one. Ito po, oh. Yan, oh. Pwede naman ho natin ikat na yan dyan. Hmm. Ito po yun, oh. Ito, ginawa ko yan, oh. Ito po gumagalaw pa, pero may ugat na ho yan. Buhay na yan. Oh. Sayang naman siya, wala naman siyang bulaklak. Bago pa lang. Hmm. Dito sa kabilang side, hindi rin nagtuloy. Sayang. Idea ko lang po ba na yung mga bumagsak na ano. Yan, katulad ho nito, oh. Nakakabit pa sa katawan, oh. Hindi nagtuloy. Mm. Oh. Ang ganda ano ho. Oh. Wala pa siyang bulaklak. Pero ito ho yung mother plant, oh. Yan, pwede nyo hong gawing ano. Oh, yun. Ito pa po, yan, papakita ko sa inyo ng tuluyan. Kung paano natin na i ano. Ito po ay nakakabit pa sa mother plant yan, oh. Yan yung mother plant niya, oh. Nagka-idea po kasi ako. Gawa nung siya ho, yung mga bulaklak, bumabagsak po ba yan? Parang ganito, bumabagsak. Yan, bumagsak. Nakalapat ho siya sa lupa. Nilagay ko siya sa plastic na itim. Yan, oh. Sana po magka-idea rin kayo, oh. Yan, oh. Ari po yung bumagsak na katawan niya. Tapos ayan, oh, ito na siya, oh. Mm. Ikakatlaan po natin din, oh, yan, oh. Para hindi na kayo mag uh, sasabog. Ito po ay parang ano eh. Ang bilis din itong nagkabuhay. Oh. Easy ano, oh. Yan, tips na rin po sa inyo, oh. Sa marigold, oh. Kasi oh, yung mga sanga niya nag-uugat. Oh. Dami kung sumabog yung bulaklak niya. Ang ganda niya ay, yung kahit benta natin ng one hundred pesos ito, oh. Tapos katulad ho nito, oh. Parami pa naman po yung bulaklak niya, oh. Bago pa lang, hindi naman umabot pang November one. Yan, oh. Ito pa po yung iba, oh. Yan, oh. Maliliit pa. Mm. Dito kaya, meron pa ba dito? Ito maganda, oh.
Baka po rin mga one week pa ay, oh. Lampas naman, sala sa ano, sala sa buwan. Maganda po yung naging idea ko dito ano. Yan, kumpara kung tayo nagsimula sa buto, parang ito'y one month siguro to. Yan oh. One month lang meron ka ng ganito kalaki oh. Na marigold. Mm. Ayun. Yan na po yung ating mga ano nagawa, na itanim at na-harvest. Yan, ito po, easy halaman. Dali ho tayo, nagkahalaman na dito. Tapos pa po yung ibang harvest natin na bulaklak. Ito pa yung iba oh. I-arrange pa po natin yan. Oo. <laughs> Ito na po oh. Yan oh. At saka po yung ating ano, yun, yung marigold. Ang ganda po ng ating ideya dito. Na kung sakali na pag tayo bubinasin, ibenta natin ano ho. Yan. Ito po. Yung mga harvest natin, yan. Tapos yan, yun po. Ito, pasalamat tayo, nakuha na natin to. Pwede ring display natin talaga dyan sa ating ano, sa ating kubo po.